Mabuhay! Handa ka na ba sa panibagong aralin? Kung oo, inaasahan na sa pagtatapos ng video lesson na ito ay kaya mong matukoy ang ugnayan ng iba't ibang bahagi na bumubuo sa pambansang ekonomiya. Ang pambansang ekonomiya natin ay binubuo ng iba't ibang bahagi tulad ng aktor o tagaganap gaya ng bahay kalakal, sambahayan, pamahalaan at panlabas na sektor. Samantalang meron ding pamilihan tulad ng commodity, resource at financial market. Ang mga kagamitan naman ay ang kita, gastusin, at buwis. Samantalang ang mga gawain sa pambansang ekonomiya ay ang pagkonsumo, pag-iimpok, pamumuhunan at pampublikong paglilingkod. Sa dami ng bumubuo sa pambansang ekonomiya, paano ito nagkakaroon ng sistemang ugnayan? Ito ay sa pamamagitan ng paikot na daloy ng ekonomiya o circular flow. Ang paikot na daloy ng ekonomiya ay nagpapakita ng ugnayan ng nagbebenta at bumibili, at ng nagsusupply at nangangailangan sa pambansang ekonomiya. Ito ay isang pinasimpleng ilustrasyon kung paano dumadaloy ang salapi at produkto o serbisyo mula sa isang aktor patungo sa ibang aktor ng pambansang ekonomiya at paano ito babalik sa naunang aktor. Ito ay maipapakita sa pamamagitan ng iba't ibang modelo. Ang unang modelo ay ang pinakapayak na ekonomiya. Ito ay naglalarawan ng simpleng ekonomiya. Ang sambahayan at bahay kalakal ang pangunahing aktor sa modelong ito, na kung saan ang sambahayan at bahay kalakal ay iisa sa ekonomiya. Ang sambahayan ang kumukonsumo ng produkto o serbisyo, at ang bahay kalakal ang bumubuo ng produkto o serbisyo. Sa modelo na ito, ang lumilikha at kumukonsumo ay iisa lamang o pareho lamang. Halimbawa, ang mga nakatira sa malayong probinsya na nagtatanim ng mga gulay o prutas ay hindi para kanilang ibenta kung hindi para sa kanilang pagkonsumo. Sa madaling salita, ang sistema na ito ay maituturing na self-sufficient. May kakayahan na i-produce ang kanyang pangangailangan. Ngayon, hindi lahat ng kinakailangan ng sambahayan ay kaya niyang i-produce. Kung kaya't dito papasok ang sistema ng pamilihan na ikalawang modelo ng paikot na daloy.
Sa modelong ito, ang sambahayan at bahay kalakal ang pangunahin pa ring aktor, ngunit magkaiba na ang kanilang gampanin sa ekonomiya. Hindi na iisa ang sambahayan at bahay kalakal at nagkakaroon sila ng ugnayan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pamilihan. Ang unang pamilihan ay ang resource market o ang pamilihan ng salik ng produksyon. Ito ang tumatayong supplier o pinagmumulan ng kinakailangan sa produksyon gaya ng paggawa, lupa at kapital. Samantalang ang pamilihan naman ng produkto at serbisyo o tinatawag na commodity market ay dito matatagpuan ang mga tapos na produkto o serbisyo na nilikha ng bahay kalakal. Ngayon, ano ang kaugnayan ng mga ito sa pagbuo ng produkto at serbisyo? Maaaring magsimula ito sa sambahayan dahil ibebenta niya ang kanyang paggawa, kapital at lupa sa pamilihan ng salik ng produksyon. Sa pamilihan ng salik ng produksyon, makukuha ang mga input para sa produksyon ng bahay kalakal tulad ng materyales, sangkap, pwesto at manggagawa. Kapag naiproseso na ng bahay kalakal ang nais niyang produkto o serbisyo gamit ang salik sa produksyon, ay kanyang ipagbibili ito sa pamilihan ng produkto at serbisyo. At sa pamilihan naman na ito, magmumula ang kinakailangan at kagustuhan ng sambahayan. Paano naman nagkakaroon ng kita ang sambahayan at bahay kalakal? Dahil kumonsumo ang sambahayan ng produkto o serbisyo sa pamilihan ng produkto at serbisyo, magkakaroon siya ng gastusin o bills para sa kabayaran sa kanyang pagkonsumo. Ang binayad ng sambahayan na salapi ay makakarating sa bahay kalakal bilang kanyang kita. Dahil kumita si bahay kalakal, mababayaran niya ngayon ang mga gastusin sa kanyang produksyon tulad ng ginastos niya sa materyales, sangkap, upa para sa lupa at sahod ng mga manggagawa. Makakarating ang binayad ng bahay kalakal bilang kita ng sambahayan na magagamit niya para sa paggastos muli sa pamilihan ng produkto at serbisyo. Makikita natin na kung ano ang kinita ng sambahayan ay kanyang ginagamit para sa pagkonsumo. At kung ano ang kinita ni bahay kalakal ay ginagamit niya upang makabuo ng produkto o serbisyo. Kung kaya't mahalaga ang gampanin ng ugnayan na ito sa ekonomiya dahil ang paglikha ng maraming produkto o serbisyo ay makapagbibigay ng oportunidad ng trabaho sa sambahayan bilang kinakailangan ng bahay kalakal ang paggawa para sa produksyon.
May mga pagkakataon na ang sambahayan at bahay kalakal ay hindi lahat ng kanilang kinikita ay mapupunta sa pagkonsumo ng produkto at serbisyo o salik ng produksyon. Dito papasok ang pag-iimpok at pamumuhunan na ikatlong modelo ng paikot na daloy. Sa modelong ito, ang sambahayan at bahay kalakal ay nagsisimulang isaalang-alang ang hinaharap kung kaya't natututo silang mag-impok at mamuhunan. Sa pagkakataon na ito, magsisimula ng maganap ang paglabas ng salapi sa daloy ng ekonomiya na tinatawag na leakage o outflow. Magkakaroon ng leakage o outflow sa pamamagitan ng pag-iimpok o pag-iipon ng sambahayan at bahay kalakal sa pamilihang pampinansyal. Ang mga pamilihang pampinansyal ay hindi lamang mga bangko, maaari rin itong maging kooperatiba, sanglaan, insurance company at maging ang stock market. Ngayon, paano na ibabalik ang salaping inimpok sa pamilihang pampinansyal sa paikot na daloy ng ekonomiya? Sa pamamagitan ito ng pagpapautang sa sambahayan na kanilang magagamit sa pagkonsumo at pamumuhunan ng bahay kalakal upang kanilang magamit naman sa pagbili ng salik ng produksyon. Dahil sa panghihiram ng salapi ng bahay kalakal at sambahayan sa pamilihang pampinansyal ay nagkakaroon ng tinatawag na injection o inflow. Ito ang pagpasok muli ng salapi sa paikot na daloy ng ekonomiya. Napapahiram ng salapi ang mga nangangailangan na sambahayan at bahay kalakal dahil sa mga nag-iimpok. Paano ba nakikinabang ang mga nag-iimpok sa pamilihang pampinansyal? Kapag nagkaroon ng kita ang sambahayan at bahay kalakal ay kanilang maibabalik ang hiniram na salapi kasama ang karagdagang halaga nito o tinatawag na interes. Ang interes ay ibabahagi sa sambahayan at bahay kalakal na nag-impok sa pamilihang pampinansyal bilang kanilang kita. Mahalaga ang gampanin ng ugnayan na ito sa ekonomiya sapagkat ang pamilihang pampinansyal ay karagdagang institusyon na makatutulong upang maengganyo ang mga producer na lumikha ng produkto at serbisyo na magiging kadahilanan ng pagdaragdag ng kita ng sambahayan at mas mapaunlad pa ang pamumuhay dahil sa pamumuhunan para sa inobasyon ng negosyo. At dyan muna nagtatapos ang ating paksa tungkol sa paikot na daloy ng ekonomiya. Kung may katanungan tungkol sa ating paksa, huwag mahiyang ibahagi yan sa Quipper o sa Messenger. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!